So, yun, welcome back mga kabarako sa aking channel. <laughs> So, <clears throat> ayan, sumabit. O, sundo ako kay Barako Junior. Ayan, ganito na naman yung vlog natin. Sundo, maghahatid. <laughs> So, maaga pa naman, five minutes pa. So, mag-intro muna ako. So, ito yung intro. <laughs> So, talagang taglagas na yung dahon. Fall na, talagang nalalapit na yung snow. O, yan o. Oh. Lagas na. Madilaw na yung mga puno. Oh. Mga dahon pala. Hindi yung puno. Yung dahon lang ng puno. <laughs> So, yan o. So, naghahanap dito na magkakalaykay ng uh, dahon. Kung sinong gusto maglinis ng dahon. <laughs> Ay, so yun lang. Ay, sundo na kay Barako Junior. Ay, inaantok pa. Tingnan natin kung saan uli makakabot yung vlog na to ngayong linggo for this week to. So, twice a week lang tayo mag-vlog siguro. Or once a week. Kasi wala masyadong ganap. <laughs> Nakakaya naman sa inyo kung kung ang mapapanood nyo ay kuwan lang, pare-parehas lang. O kaya ay mga mga kung ano-ano lang. Maganda yung medyo may content, di ba? So ito yung content natin. <laughs> Mag-isip tayo ng magandang content. Hindi yung basta-basta lang tayo nag-upload. Dami mga vlogger dyan, basta-basta lang nag-upload. So yun, <laughs> hindi tayo ganun. Mag-iisip tayo ng magandang content. Ibahin natin. <laughs> So yun lang. Bye. So naghihintay lang ako ng order mga kabarako. Nag-take out na lang ako ng kan. Nag-take out na lang kami ng K F C. Kasi tinamad na ako magluto. Wala akong maisip lutuin eh. <laughs> So K F C, baka naman.
Mm.
So two sides, gravy and corn, and then six pieces na original. Magkano kaya yun? thirty something.
Mm. thirty plus.
Not bad. Sana medyo malaki naman yung chicken nila ngayon. Lagi nang maliliit eh. Sisiw ata ang ginagawa dito ng K F C.
Maliit ata yun dati.
So six minutes pa daw. Ay, naininit ata ah. <laughs> So yun lang, mamaya na ulit. So mga kabarako, guys, tayo dito sa kitchen. At nag-grocery din kami. Ayan o. Ayusin ko. Konti lang. Mga baon ni Barako Junior yan.
Malamig na. Hindi na nakakatuwang maglakad sa labas. Mahangin. Then, pizza kay Barako Junior. Ano pa to? Hotdog. Pang ulam. Beef, all beef hotdog. Sira na to. Banana. Tsaka apple. Yan o. Itlog. Sa damuhan na itlog. Tingnan natin kung may basag. Sana walang basag. O wala, success. Minsan kasi may basag yung itlog eh. Hindi naman natin may balik kasi may takip. <laughs> Lagay natin dito. Kay Barako Junior na pambao na lang yan. Ayan. Tsaka shampoo niya. Yun lang. Kukunin ko yung order kong pansit dito. Nagpaluto ako ng pansit. Tingnan natin kung ready na. Use the other door.
So, ito. Cool. So ito na, nakuha ko na yung pansit. Fried noodles, beef with soy sauce. Yung stir fried lang na beef. Ito paborito talaga ni Missus Ito, ano, sixteen dollars. So mainit dyan sa baba. So mga barako, nagluluto ako ng tapa pang lunch, late lunch kasi two P M na. Saka itlog, saka broccoli para mayroong gulay. So yun lang ang pang ating late lunch. Binabad ko yan ng nakaraang araw. So, dahil magandang klase yung baka dito, saglit lang natin iluluto yan. Ayan. Yan lang yan. Malambot naman yan eh. Yan ang tapa ni Barako. Ni Tito Barako.
So namamasyal kami dito sa mall. Ayan, mall na yan. Ito, fair weather. Mga mamurahin jacket. <laughs> twenty-nine, fifty-nine. Hindi naman murahin, pwede na. Fair weather. Ito mo lang ako sombrero. Hawak ako.
Shopping ata si Barako Junior oh. Alalay lang ako. Oh.
Ang sarap ng ano nila.
Ang daming kwan dito. Ito, red velvet.
What do you want one? It's okay. This one is okay.
Ang dami. Nanaimo.
Hmm?
So, ang gaganda ng cake dito sa kwan talaga, Santera. So, bumili kami ng slice. Ayun lang. Bili ako ng baklava. So, yan, may sample. Cake ko. Oo nga. Oo. <laughs> Seventy-five. <laughs> What is this? Ah, ensalada. Oh, ayaw mo na ito. Meron ng pan. Baka meron ng pumpkin pie.
Don't do it.
Oh, ubos na. Oh, ubos na. Thank you, thank you. Chocolate talaga. Dito lang yan sa Costco.
Pasko na naman. Dito Ferrero, eighteen lang. Mag-Ferrero na lang tayo.
Bili mo na.
Ferrero or Toblerone?
Ferrero.
Sarap na ito. Ang sarap matulog sa Ferrero.
Kaya nga. <laughs>
Ferrero or Toblerone? Ferrero na lang.
Oo, Ferrero.
I will get.
Oo, get one.
What? What?
Bartin. Masarap din to.
Ala, favorite to ni Gugu Turtles.
Turtle ba? Turtle. Ang papipiliin, alin ang gusto niyo?
Pinagsapo.
Toblerone or Ferrero?
Ang laki naman ng bloke. <laughs>
Parehas lang halos ng presyo.
No, ito eighteen.
eighteen. Ito sixteen.
Ito mahirap kasi itong kainin. Ang lalaki pa.
Oh. O di yan na lang Ferrero.
Ito na lang, lagay mo na ito. Malaking kainan. <laughs> Ganun ko.
Kaya nga. Tobler.
Tinatawanan niya ako.
Hello again! Ayan na naman siya. Ang mga pampasko. <laughs>
Ayoko na dito. Ano gusto dito?
Are. Malaking kandila.
Yung Mickey Mouse, sabi ni Arisha, mas maganda daw yung Mickey Mouse.
Oh.
Yung malapad, yung itim.
Are, maganda talaga are.
Kaso ma mas okay ito kasi nandito yung train niya eh, nasa ano lang.
Saan? Are? Ewan ko.
Talagang ganyan yung anong tawag dyan. Christmas Village. Wow.
Kaya nga. So yun ang pinagtapos ang Dairy Milk.
Kasi naka-sale.
Nakasale kasi eleven forty na. <laughs>
Goodbye, Ferrero.
Ayaw na ng Ferrero. Alan Diyo. Hindi pala sa lasa, sa presyo.
Ang mahal ng Ferrero. Kaya dalawahin ko na kaya. Mahal na. Dati siyang fifteen.
Isa lang.
Isang upuan lang lang sa akin.
Oo. Ayan oh.
Ito na Mister Big Bang ba yun?
Hindi, big lang yan eh. B I G.
Ay, Cadbury din yun daw. twenty-five dollars. Ay, may Cadbury dun sa likod nito.
Skittle. Ah.
Yan.
Are Skittle. Madami Skittle.
My husband will learn my bicycle. Ala, papasaway ah. Ginawang scooter. <laughs>
<clears throat> So yun mga kabarako. Hanggang dito na lang ulit muna ang vlog natin for this week. So sa sunod na uling week o kaya this weekend, nag-vlog ulit ako. Hmm. Kadwari na lang nabili.
Mura na kasi.
Daming ibon ah. Gaya lang. Mag-outro ako. So hanggang dito na lang mga kabarako ang ating vlog for this week. Thank you again guys for watching. See you again sa next vlog. So lagi niyong tatandaan, mata sa langit, paa sa lupa. Bam!